Rufa Mae Quinto nagbabala laban sa mga scammers na gumagamit ng kanyang pangalan.
Para sa aking balitang showbiz, binalaan ni Rufa Mae Quinto ang publiko kaugnay sa paggamit ng mga sindikato ng kanyang pangalan. Ginamit ng sindikato ang kaso ni Rufa Mae na kailangan ng piyansa sa pang-i-scam ng mga ito. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Rufa Mae ng mga scammer, huwag na kayo sumabay sa panloloko using my name. Sinabi pa ng komedyante na wala siyang inihingian kahit kanino, sabay sabi nito ng beware and aware guys. Ipinost din ni Rufa Mae ang screenshot sa mga panloloko ng scammer sa mga tao. Mababasa na kaya ayaw raw nitong sagutin ang tawag ng hinihingian nito ng perang pampiyansa daw ni Rufa Mae dahil umiiyak umano ang komedyante. Maging sa kanyang Facebook page ay ipinost nito ang naturang mga screenshots kung saan sa caption ay nilagyan ito ni Rufa Mae ng babala na, mga friends, huwag niyo po ito bibigyan ng pera kasi he is using my name para mamera. Isa raw itong scammer kung saan i-report na raw niya ito sa kanyang lawyer at sa mga otoridad.